Hello, what's up mga ka-hunter? Magandang araw muli sa inyong lahat at welcome back muli tayo dito sa ating YouTube channel. So ngayong araw na ito mga ka-hunter ay update tayo dito sa ating site na inoperasyonan. So by the way, sa araw na to ay kami ay naghahanap ng ahas kasi meron kami nakitang balat ng ahas dito mga ka-hunter. Ito ay tinatawag na King Cobra o Banakon. So lubhang delikado po ang ahas na ito kaya ingat po tayo sa ating mga site. So hinahanap namin ngayon itong King Cobra dito sa aming site kasi kakabalat pa lang niya kasi basang, basang-basa pa yung ano, namamasa pa yung uh, balat niya. Kaya pakiramdam namin na malapit pa lang, andito pa lang siguro siya. Yan, hinahanap namin, hinuhukay namin yung gilid sa pag-aakalang matagpuan namin. Sa kasamang palad ay hindi namin nakita kasi sobrang ano na, yung tambak namin ng mga bato-bato, marami ng butas, kaya hindi talaga namin siya nakita. So nalaman namin na ito ay isang banakon dahil sa kanyang kulay at sa ulo nito na parang butterfly o maganda yung korte ng ano niya. So tayong mga treasure hunter ay meron tayong paniniwala tungkol sa pagbisita o pagdalaw ng ahas sa ating mga site. So iba-iba tayo ng paniniwala. Merong mga treasure hunter na naniniwala na hindi daw maganda ang idudulot kapag yung isang treasure site ay dinadalaw ng ahas o kahit anong ahas mga hunter, kasi meron daw magta-traidor nito o meron daw kung wala man sa grupo o meron nagmamasid sa inyo, nagbabantay sa operasyon ninyo. So ewan ko kung ano ang katotohanan nito, at yung iba naman ay meron namang nagsasabi na swerte daw kapag dinalaw ng ahas yung isang site natin. Kasi ito daw ay nagpapahiwatig na positive itong ating inooperasyonan mga ka-hunter. So hindi ko lang alam kung alin ang totoo doon, pero para sa akin naman ay sipag lang, tuloy lang hanggang sa makamit natin yung tagumpay natin. Sa inyo naman mga ka-hunter, kung ano yung mga paniniwala nyo, i-comment nyo sa video na ito para alam din natin. Maraming salamat. God bless.